Napansin mo na ba kung paanong, gaano man siya lumaban laban sa kanyang nararamdaman, darating ang sandali na wala na siyang matatakasan? Pwede niyang magpanggap, pwede niyang manahimik, pwede pa niyang lokohin ang sarili niya sa ilang panahon, pero lagit laging nakakatagpo ng paraan ang puso para magpakita. May kakaibang paraan ang buhay upang ilantad ang mga katotohanan. Minsan nang may kaliitan, minsan nang may karahasan. At kapag tungkol sa mga emosyon na pilit niyang pinipigilan, ang katotohanan ay hindi dumadating ng malumanay. Dumadating ito na parang lindol sa loob ng dibdib. Sinubukan niyang protektahan ang sarili. Naglagay siya ng mga pader. Gumawa siya ng mga kasunduan sa kanyang sarili na hindi siya makakaramdam. Nangako siya na magiging mas mataas siya sa kahit anong kahinaan. Pero alam mo, walang nananalo laban sa sariling puso. Walang makakapagtago ng binuong magpulsar. Parang mayroong isang di nakikitang batas na nagpapatakbo sa lahat. Mas lalo siyang nagtatangkang magpatay, mas lalo pang naglalagablab ang apoy. Mas lalo niyang tinatangkang kalimutan, mas nagiging malinaw kung ano ang naranasan. Mas lalo niyang itinatanggi, mas nagiging maliwanag kung ano ang kailangan niyang tanggapin. At sa puntong ito, baka mapansin mo na hindi lang tungkol sa kanya ito. Sa ilang paraan, naranasan mo na ang parehong kulungan. Sinubukan mo nang kontrolin ang hindi pwedeng kontrolin. Nakipagdigmaan ka na laban sa mga damdaming hindi mo hiningi na maramdaman. At dito nagtatagpo ang sakit at ang pagkakilala. Dahil hindi lang ito ang bigat ng pag-ibig, pagnanais, o pangarap. Ito ang bigat ng pakikipaglaban sa hindi maiiwasan. Ito ang pagkapagod ng paggamit ng enerhiya upang hadlangan ang isang bagay na, sa huli, makakahanap ng daan upang umiral. Nasa lugar na yon siya ngayon. Sa pagitan ng tangka ng pagtakas at ng pagsuko na kinatatakutan niya. Sa pagitan ng paglaban at ng panawagan na nagiging lalong maliwanag. Naisip mo na ba kung gaano ito kabrutal? Hindi ang mismong damdamin, kundi ang digmaan laban dito. Dahil habang siya ay lumalaban, hindi siya nabubuhay. Habang siya'y nagkukunwari, hindi siya tunay na humihinga. Habang siya'y tumatakas, ni hindi siya nakakapagpahinga. At baka ito ang dahilan kung bakit, sa kaloob-looban mo, nararamdaman mong may kakaibang koneksyon ka sa kwento niya. Dahil alam mo rin kung paano ito. Nalakad mo na rin ang ganitong limbo kung saan ang tanging totoong daan palabas ay tumigil sa pagtakas. Kung nangyari na ito sa'yo, magkomento, kailangan ko itong marinig. May isang bagay na kailangan mong mapagtanto dito. Ang bawat pagtutol ay may hangganan. Dumarating ang oras na sumusuko ang katawan, nauubos ang isip, at nababasag ang lahat ng hadlang ng puso. At kapag nangyari yon, wala nang pagbalik. Ayaw niyang magpakita ng kahinaan. Ayaw niyang maging mahina. Ayaw niyang maging bihag ng isang bagay na hindi niya makontrol.
Ngunit pagkatanto mo, nariyan ang tunay na kagandahan. Walang kadakilaan sa pagtakas. Ang kadakilaan ay nasa tapang na manatili kapag ang lahat sa iyo ay sumisigaw na tumakbo. At marahil ito ang kailangan mong makita, ang kahinaan ay hindi kahinaan. Ito ang tulay sa pagitan ng takot mo at ng mga bagay na maaaring magbago ng iyong buhay. Isipin mo ang kanyang katahimikan ngayon. Ang malungkot na mata, ang mabilis na pintig ng puso, ang isip na humihiling na makalimot at ang puso na namamalimos na alalahanin. Isang panloob na larangan ng digmaan. Ngunit ito rin ang simula ng isang kailangang pagsuko. Nararamdaman mo ba ang enerhiyang ito? Ang halo ng sakit, pagnanasa, at di maiiwasan. Parang ang buong sansinukob ay nagkaisa upang ipaalala sa iyo, walang pagtakas mula sa bagay na bahagi na niya. At marahil ganoon din ang nangyayari sa iyo ngayon. Hindi aksidente ang pagbabasa mo nito. Marahil pinapaalalahanan ka ng isang bagay na sinubukan mong ibaon. Marahil ito na ang oras na tumigil sa pagtakas. Nasa harap siya ng isang di nakikitang salamin. Hindi iyong salamin na nagpapakita lamang ng mukha, kundi iyong nagbabalik ng mga katotohanan na hindi niya kailanman nais harapin. At kahit gaano siya magtangkang umiwas ng tingin, ang salaming iyon ay laging naroon, sa bawat katahimikan, sa bawat alaala, sa bawat hindi makatulog na gabi kung kailan humihiling ng pahinga ang katawan, ngunit hindi matatagpuan ng kaluluwa ang kapayapaan. Alam mo kung paano ito. Pumikit at maramdaman ang pagtibok ng puso, na parang bawat pintig ay isang sigaw. Subukang mag-distract, okupahin ang isip sa anumang bagay, ngunit sa kaibuturan walang nakakapagpaili. Dahil ang bitbit niya ay hindi magaan. Ang kanyang dinadala ay napakalalim kaya imposible itong mabura ng lakas ng kalooban. Ang kalooban ay maaaring makaantala sa proseso, ngunit hindi ito kailanman pinawawalang bisa. Para itong pag-aakalang mapipigilan ang dagat gamit ang mga kamay. Maaaring kumbinsihin niya ang kanyang sarili ng ilang saglit na nagtagumpay siya, ngunit agad niyang mapagtatanto na mas malakas ang alon. At ito mismo ang pagkakataon na ipapakita ng buhay ang kanyang sarili. Hindi sa kontrol, kundi sa mga bagay na hindi makokontrol. Hindi sa mga bagay na kayang niyang hawakan, kundi sa mga bagay na dumaraan ng walang pahintulot. Napansin mo ba ito? Ang mga pinakamahalagang sandali ng pagbabago sa iyong buhay ay hindi kailanman planado. Hindi kailanman kontrolado. Basta't nangyari lamang. Isang pagkikita. Isang pagkawala. Isang pangungusap na nagbago ng lahat. Isang katahimikan na nagsabi ng higit pa sa isang libong salita. Mula sa lugar na ito lumilitaw ang pagbabago, mula sa hindi inaasahan, sa di maiiwasan, sa di makokontrol. Tinatangkang tumakbo niya, ngunit mas mabilis ang tadhana. Sinusubukang manahimik, ngunit kahit ang katahimikan ay sumisigaw.
Tinatangkang burahin, ngunit ang mga abo ay nananatiling mainit. At marahil ikaw ay makakakilala dito. Marahil ay tumakbo ka na rin mula sa isang bagay na bumalik upang tagpuin ka, kahit saan ka man pumunta. Marahil ay ipinapangako mo sa iyong sarili na kaya mong ibaon ang isang bahagi ng iyong sarili, upang matuklasang ang bahaging iyon ang siyang nagpapanatiling buhay sa iyo. Ang katotohanan ay walang sinuman ang kayang talunin ang kanyang sariling kaluluwa. At natututo siya ng ganito ngayon sa isang mabigat na paraan. Ang labanan laban sa nararamdaman ay wala ng saysay. Ang enerhiyang ginugugol niya upang maging malamig ay mas nagkukonsumo sa kanya kaysa kung pinahintulutan lamang niyang maramdaman ito. Napag-isipan mo na ba ito? Ang kanyang pagdurusa ay hindi nagmumula sa damdamin mismo. Nagmumula ito sa pagtatangkang patayin ito. Ang pagdurusa ay ang pagtutol, hindi ang emosyon. Marahil kailangan mo rin itong mapagtanto. Dahil habang nakikipaglaban ka laban sa bagay na ipinanganak upang umiral sa loob mo, nananatili kang pagod. Habang sinusubukan mong maging mas matatag kaysa sa iyong sarili, humihina ka. Habang itinatanggi mo ang iyong sarili, nagkakawatak-watak ka. Isa itong kulungan na walang rehas, ngunit puno ng di nakikitang tanikala. At ang bawat tanikala ay isang pagpili ng pagtakas. Tuwing sinasabi niyang ayokong maramdaman, isang bagong bilangguan ang nabubuo. Hanggang sa isang araw, nagiging hindi na makayang tiisin ang bigat. Sa sandaling iyon nangyayari ang hindi maiiwasan, ang pagsuko. At ang pagsuko ay hindi pagbitaw. Ang pagsuko ay ang tapang na tanggapin na may mas malaking bagay. Ito ang tapang na bitawan ang kontrol at magbukas para sa kung ano ang gustong ipakita ng buhay. Naranasan mo na bang sumuko ng ganito? Yung sandali na napagtanto mong wala ng saysay ang paglaban. Noong nawalan na ng lakas ang takot at nagsimulang mamunga ang pagtanggap, kahit na may kasamang sakit. Kung ito ay nakarating na sa iyong kwento, isulat dito sa mga komento, may saysay sa akin. Siya ay nasa hanggahan ngayon. Sa pagitan ng pagpapatuloy ng digmaan o pagtanggap ng katotohanan. Sa pagitan ng pagiging bilanggo o sa wakas ay makahinga. At narito ang isang mahalagang detalye, ang pagsuko ay hindi nangyayari mula sa labas papasok. Walang sinumang maaaring pumilit. Walang sinumang maaaring magtulak. Ito ay isang prosesong pangloob, lihim, na mararamdaman lamang sa loob niya. Parang may isang susi na nakatago sa puso, at siya lamang ang makakapihit nito. Ngunit may alam ka rin, madalas, ang susi ay umiikot sa panahong hindi inaasahan. Sa kalagitnaan ng gabi. Sa isang random na alaala. Sa isang simpleng salita na muling gumigising sa lahat.
At sa sandaling iyon, nahuhulog ang lahat ng sandata. Napansin mo na ba kung gaano kaganda at kasakit ito sa parehong pagkakataon? Dahil ang tila katapusan, ang pagbagsak ng mga depensa, ay sa katunayan, simula ng isang kalayaan. Ito ang sandali na sa wakas ay makahinga siya ng walang maskara. Ito ang sandali na magiging buo siyang muli. Ngunit may kabayaran. Laging may kabayaran. At ang kabayaran para sa katotohanan ay ang pagtanggap na wala kang kontrol. Ang pagtanggap na hindi mo kayang mabuhay ng walang nararamdaman. Ang pagtanggap na ang komportableng kasinungalingang ginawa mo upang mabuhay ay kailangang bitawan. At marahil ito rin ang kinatatakutan mo. Dahil kapag napagtanto mong wala ng saysay ang pagtakas, tanging ang pagharap na lang ang natitirang opsyon. At ang pagharap ay nangangahulugang pagdaan sa sakit. Nangangahulugang maramdaman ang iyong iniiwasan. Nangangahulugang tumingin sa loob ng walang pag-iwas. Siya ay malapit nang tumawid sa portal na ito. At kapag tumawid, wala nang magiging katulad ng dati. Nararamdaman mo ba ang bigat nito? Nararamdaman mo ba kung paano hinahawakan din ng enerhiyang ito ang buhay mo ngayon? Parang may tahimik na tawag na nagaganap. Isang paanyaya upang huminto sa pagtakbo. Isang paanyaya upang bitawan ang mga sandata. Isang paanyaya upang mapansin na may mas malaking naghihintay sa kabila ng paglaban. Ngunit alam mo, ang pagtawid ay hindi kailanman madali. Laging puno ng panganib, laging masakit, laging matindi. At gayunpaman, ito ay kinakailangan. Siya ay pagod na. Hindi iyong pagkapagod na natutugunan ng tulog, kundi ang uri ng pagkapagod na nagmumula sa loob, mula sa kaluluwang lumaban ng husto. Parang bawat pagtatangka sa pagtakas ay sumipsip ng bahagi ng kanyang enerhiya sa buhay. At ngayon, kahit sa katahimikan, nararamdaman niya ang bigat ng kanyang katawan, ang kabigatan ng isip, ang kaguluhan ng puso. Naranasan mo na ba ito? Iyong sandali na kahit ang paghinga ay parang isang pagsisikap. Na kahit ang katahimikan ay nagiging ingay sa loob ng isipan. Nasa lugar na yon siya ngayon. At kahit gaano man niya subukan lumaban, may nagbabago sa kanyang pananaw. Nagsisimula siyang mapansin na hindi ang damdamin ang kalaban. Ang kalaban ay ang paglaban dito. Ang kalaban ay ang maskara na isinusuot niya araw-araw, naniniwala na kaya niyang lokohin ang mundo at ang kanyang sarili. Ang puso ay nagsasalita ng mga bulong, ngunit kapag binabalewala, natututo itong sumigaw. At ang mga sigaw ay lalong nagiging kapansin-pansin. Umuugong ang mga ito sa mga panaginip, sa mga biglaang alaala, sa mga damdaming bumabalik ng walang paunang anunsyo. Ganito kumilos ang buhay kapag nais nitong gisingin ang isang tao, iniuulit nito ang mga senyales hanggang sa hindi na maaaring itanggi. At sa sandaling ito, nagiging kitang-kita ang piitan. Wala nang pagpapanggap na malaya. Masyadong umaalingawngaw ang mga kadena. Hindi na itinatago ng mga pader ang anuman. Nagsisimula niyang maunawaan na ang pagtakas ay hindi proteksyon.
Ito ay pagpapaliban lamang. Ito ay pagkaantala lamang ng hindi maiiwasan. At ang hindi maiiwasan ay nasa harapan niya ngayon, humihingi ng tapang. Humihingi ng pagsuko. Naramdaman mo na ba ito, sa harap ng isang bagay na alam mong hindi mo na maiiwasan? Isang sandali na parang ang buong universo ay nagkakaisa para itulak siya papunta sa bagay na kinatatakutan niya. Eksaktong iyon ang kanyang nararanasan. At sa prosesong ito, may sakit. Ngunit mayroong ding pagbubunyag. Dahil ang sakit ay hindi katapusan, ito ang simula ng paggising. Ang sakit ay hindi parusa, ito ay daan. Marahil kailangan mong mapagtanto ito, hindi lahat ng sakit ay para sirain. Ang ilang sakit ay para muling buuin. Ang ilang sakit ay pintuan. At ang nararanasan niya ngayon ay eksaktong iyon, pagtawid sa isang pintuan na hindi niya pinili, ngunit laging naroon, naghihintay ng tamang sandali upang mabuksan. Sinusubukan pa rin niyang kumbinsihin ang sarili, sa ilang pagkakataon, na maaari niyang umurong pabalik. Na maaari niyang itaguyod muli ang mga pader. Ngunit ang naranasan ay hindi na maaaring makalimutan. Ang naramdaman ay hindi na maaaring mabura. At habang sinusubukan niyang umatras, lalo siyang hinihila. Parang isang ilog na humihila sa lahat sa kanyang agos. Pwede niyang kumapit sa mga gilid ng ilang sandali, pero ang agos ay walang awa. Mauuna't huli, kailangan niyang humulagpos. At sa sandaling iyon ng pagpapakawalan, may takot. Takot na mawalan ng kontrol. Takot na hindi malaman kung saan tutungo. Takot na madurog sa daan. Ngunit may kalayaan din dahil hindi ang nararamdaman ang piitan. Ang piitan ay ang paglaban. At kapag binitiwan, kahit may takot, nagsisimulang makahinga muli. Napapansin mo ba ito? Kung paano minsan ang pinakakinatatakutan natin ay ang mismong magbabalik ng ating buhay. Siya ay malapit nang tumawid sa hangganang ito. At sa kalooban, nararamdaman mong ang kwentong ito ay nakikiusap din sa'yo. Dahil mayroong isang bagay sa'yo na hindi mo na rin kayang iwasan. Isang bagay na sinikap mong patahimikin pero patuloy na tinatawag ang iyong pangalan. At nasaan na punto, nahahati ang buhay sa dalawang landas, magpatuloy sa paglaban, at lalo pang mawala sa sarili, o tumawid sa pagkakasuko, at wakas na muling matagpuan ang sarili. Kung ang dilemang ito ay naranasan mo na, magsabi ka, alam ko kung ano yan. Huminga siya ng malalim ngayon. Tumingin sa loob. At naramdaman na hindi na niya kayang itanggi. Walang lusot kapag ang kaluluwa ay humihingi ng daan. Napansin mo na ba kung gaano ito kasagrado? Ang pusong tao ay ang altar kung saan nahahayag ang pinakamalalaking katotohanan. Hindi mahalaga kung gaano katagal, hindi mahalaga kung ilang maskara ang suot, lagi nang makakahanap ng paraan pabalik ang katotohanan. At sa altar na ito, napansin niya na tapos na ang laban. Hindi dahil nanalo, kundi dahil wala nang saysay ang paglaban. Ang lakas na ginugol laban sa sarili ay maaari na ngayong maging lakas para sa buhay.
At ang pagbabagong ito ay kasing tahimik ng kapangyarihan nito. Mula dito, lahat nagbabago. Siya ay natatakot pa rin. Ngunit kasabay ng takot ay may bumubungad na ginhawa. Ang ginhawa ng hindi na kailangang tumakbo. Ang ginhawa ng pagyakap sa kung ano ang palaging nasa loob niya. At alam mo, dito magsisimula ang tunay na muling pagsilang. Hindi na niya kailangang magpanggap. Ang bigat ng maskara ay nalaglag na. Iba na ang katahimikan ngayon, hindi ito kawalan, ito'y isang espasyo. Espasyo para maramdaman, espasyo para umiral, espasyo para mapansin na ang bagay na iniiwasan ay palaging mahalagang bahagi niya. Napansin mo na ba kung paano nagbabago ang buhay kapag tumigil ang puso sa paglaban sa sarili? Hindi nito ibig sabihin na nawawala ang sakit, kundi binibigyan ng lugar ang sakit upang magbago. Dati, ito'y isang sugat. Ngayon, nagsisimula itong maging peklat. At ang peklat ay hindi kahinaan. Ito'y buhay na alaala na mayroong laban, ngunit mayroong ding pagkakabuhay. Nakakaramdam siya ng takot pa rin. Ngunit hindi na siya dinodomina ng takot. Huminga siya ng malalim, ibinaba ang balikat, pinakawalan ang tensyon na matagal na niyang daladala. At natanto niya na, sa totoo lang, hindi siya bihag ng damdamin. Siya ay bihag ng pagtangging maramdaman. Naiintindihan mo ba ito? Ilan beses ka na rin bang nagdala ng mga di nakikitang kadena dahil lang sa pag-aayaw tanggapin kung ano ang katotohanan sa loob mo? Sa puntong ito, lahat ay nagiging mas malinaw. Hindi laban sa kanya ang buhay. Hindi kalaban ang puso. Ang pinakamatinding pagdurusa ay ang paglaban. Ngayon, sa pagbagsak ng mga pader, may lumilitaw na bago, gaan. Hindi ang gaan ng hindi nadarama, kundi ang gaan ng pagtanggap. Ng muling pakikipagkasundo sa sarili. Ng pagbibigay pahintulot sa puso na maging gabay at hindi pabigat. Maaaring ito ang mensahe para sa iyo ngayon. Huwag nang tumakas mula sa mga bagay na paulit-ulit na bumabalik. Huwag lumaban sa mga bagay na nakatakdang pumintig sa loob mo. Huwag magtago sa likod ng kontrol na nagdudulot lamang ng pagod. May kalayaan sa pagsuko. May buhay sa mga bagay na lagi mong kinatatakutang maramdaman. May lakas sa pag-ako sa mga bagay na matagal mong tinatanggihan. At kapag tuluyan mo itong natanto, nagiging iba ang buong mundo. Hindi dahil nagbago ito sa labas, kundi dahil nagbago ito sa loob. At kapag nagbago ang loob, umaayon ang labas. Nararamdaman mo ba ang tawag na ito? Nararamdaman mo ba na, marahil, dumating na rin ang oras mo upang bitiwan ang mga sandata? Kung naramdaman mo ang mensaheng ito, magkomento ng, "Kailangan ko ang paalalang ito." Hindi dito nagtatapos ang usapan natin. Ang susunod na video ay magbubukas pa lalo ng iyong mga mata.